Kalami sa pinirito ni Maring Evelyn. Di kami diri sa kusina ni Maring Evelyn. Nahapla kay danlog kay isang nga tanan ni ako maghinay ni ato Maring Evelyn. Kabalo siyang senior citizen na siya kay daga na siyang allergic sa iyang lawas. Mangatol na siyang makakaog dili mao. Di man gud maghinay oh. Sampito kay danlog kaayo ang salog sa kalibutan. So karong buntaga, mga maring, nakaluto na nga ato nga Maring Evelyn og munggos. Pamahaw paniudto na ni pero nakulbaan kay ni hubas man.
Gamay na nabutang sa
Liso na malamag, nitapot naman ning sabaw og subak, mga maring.
Ato bugangan ng tubig.
Di ta kahigop og sabaw ani.
Gamay.
Lami ra ba gyud ning munggos nga sinagtan og piniritong isda.
Maulit pa.
Ubay-ubayon og sabaw kay aduna tay mahigop-higop. Gihinay Maring Evelyn, dili man dalagan kay kanira ba siya usahay nimo palit og ice 2 pesos, dalaganon ra ba gyud niya. Nga danlog kaayo ang simento kay gilumot-lumot na. Sasay sa ato ang munggos. Pagprito tag duha ka hiwa nga isda nga balariti, mga maring. Mauna ni atong bahin-bahinon para paniud to. Naay manok unya di man pud mi mga og manok. Lechong manok kay mga alergihon man pud mig bilahan, mga maring. Makakaon mig manok, mangatol pud ang mga bilahan. Mura pa tagi pang kirkir. O tagi pang bidli pag makakaon tag manok. So ano na lang mantinil ta ni, mga maring. Duha ka buok, pito ka buok magbahin. Ipanguros na lang nato nigma apod-apod ning tanan. Paunhanay na lang ang among buhaton, mga maring, magrapol na lang ni. Among isulat ang mga pangalan sa papel kung kisay mabunutan, mauray mabahinan. Ang dili mabunutan, aw, ugma na pulaman mo kaon. Nguna na lang atong style kay para walay masilo. Swerte-swerte ra. Ang makakaon, swerte. Ang dili, aw, pasa, ugma na lang. Aw, humana na kaon.
Imo man na.
Aw, ako na lamang na.
Ano, dito.
Ah, dili ko manok ka allergic ko.
Og katong gamay litson wa na.
Og naay gamay lechon nga sobra kagahapon. Ah, strict na po si Maring Evelino. Palangga jud kong Maring Evelino ka ako na dahil laman ni iyang giprito.
Imo naman nalaman na.
Ako na dahil laman ni mga maring. Kaswerte gyud nato, no? Basta na atay maring nga palangga ta kay sa nga tanan. Lutuan jud taglamian para sa atuang nga pamahaw og paniudto.
Ginamos na pud akong tagsi.
Ginamos sa imong tagsim. Imo.
Wala nila.
Ana man mi tugnos unta sinabado unya kay nahurot na man ta akong pinalit, mga maring. Wala na ko kaambit ato kay amo man gi prito, gibutanghan namo og harina, giitlogan namo atong niagi. So wala na nasubla ka usa ka kilo ra akong napalit, barato ra biya unta, mga maring. 160 ra. Unya kay gihurot man namo atong sa adlaw sa mga santos og luto amo gihalad-halad. So wa na nasubla. So basog na po'y moaging isda karong taod-taod, mga maring, kay kung masulbad ni atong pamahaw, masulbad ni atong paniodto, kaning panihapon na pod. Sus bodlay kaning pobre ta kay sige tang kumbate sa atong kaon, no. Ano sa pagkata makadaog anig loto, mga maring. So mao na among kanaas diri sa kusina ni Maring Evelyn. Gipangkuloy intawon ni. Murag di taga nahagimok, no, basta bagyo nya ulan-ulan nya tigni kay atong palibot. Na ako ra gud siyang sige remind nga senior nagka maghinay-hinay ra jud kag paso-paso anang dalan, dili kay murag kag si Lisa makuha, murag po kag si Ilma Muros nga naay mo palit balorg 5 day pong dalagan niya. Oo, nagba-slide mabawi pa ba. Ay nako, mga maring. Samaw na atong Maring Evelyn diri sa kusina.